Kumusta? Magandang araw, kuya. Ako nga po pala si Nichaella Joyce Indina, twenty-two from Las Piñas. Sumali po ako dito sa inyong patimpalak dahil kagaya ng karamihan, gusto ko rin pong makapasok, makatungtong sa loob ng inyong tahanan. At syempre, gusto ko rin pong maging way ito ng pag-boost ng aking confidence at ipakita dito ang aking talent. Gusto ko rin ma-build up ang aking skills kasama ang ibang future housemates. At syempre sa tulong ninyo, kuya, at ng maraming taong susuporta at sumusuporta. Ginagawa ko rin po ito para sa aking pamilya, sa aking ina, sa aking anak na nag-iisa. At kung papalarin, gusto ko rin maging way ng mga taong hindi maabot ang mga pangarap nila. Again, Nichaella Joyce Indina, twenty-two from Las Piñas.